Mayong aga sa tanan. For today's video, ay ambot na lang gid.
Mamuko naman ta diri sa piyak balay ah.
Kay man gasakit sa kilid ko sa sagi ka inom ka soft drinks. Naisipan ko nga daw nami mag-inom ka buko ba.
<laughs>
Pahit sa mangulabo ta. Ari kay sadya ni. Soft drink sa aga, soft drink sa ugto, soft drinks pagid sa gabi. Kamo na bala.
Sina.
So guys, no, ginkuha ko ng buko kay bukon ko.
Be.
Lantawon ko kung pwede ba na siya buko. Basi bala malingaw lang takapoksi sini kag buko lang bala tanan. Ti sayang man eh. Mas nami kita na kung panigurado eh. Parehas sila oh, baw, kanami kita na ba. Maumok-umok kag kapanulubsob sa kaugat-ugatan mo bala.
Te.
Eh, laway ka mo. <laughs> Baw, purya-purya dunlan. Ang ambal nila, bulong din sa sakit sa kilid. UTI ba ginatawag ba? Mayo eh, dali lang ng pangitaon.
Ara lang katubo sa piyak balay ah.
Pero ang sakit sa bulsa, budlay-budlay kita na pangitaon. Kailangan pa matulo sipon mo.
<laughs>
Bago mo niya makita ang ambot na lang gid. So gipadayon ko na lang gid buka sang lubi. Siyempre ako man ka-request makaon buko, ako na lang mabuka eh. Mambala tanda nga request request ka makaon ka buko kag hindi ka mabuka sang lubi. Ay, tinunto day ana.
<laughs>
Siyempre, ako tigbuka ka lubi. May tigkagod man ka lubi.
Te.
Eh, gakagod man sila nga lang kay gasakit man kilid nila. UTI na na.
<laughs>
So natapos na namin ang aming finished product. I-prepare nyo na inyo nga baso, kutsara kag mamukbang na ta. Ay, dali lang gid. Limpyuhan ko na akon ngagi. Para hindi mako mauya sa tagiyas ang balay. Para sa sunod, makapangayo ko liwat buko. Ana ang diskarte ba?
Tap.
Tapos ang tagya magambal. Into mo konyor. Ya binangon nga gingamit mo na bingaw. Abi mo kaliwat ka pangulabo dire. Hindi doon. Bo, miyara giman to bingaw pero gamay lang. Gamay lang gid nga bingaw.
<laughs>
So, let's eat muna tayo guys. Siyempre, alas 12 naman. Makaon tanay. Para kung maginom ko buko, hindi magsarakit ako tiyan. Pero hindi anay, kaunon ko guys ha. Mga pangambalalo na lang sa mga Ilonggo. Ilonggo tabay. So, ari na guys. Makandos na ko ho. Lato abla. Pagkanami lang sang buko. Para sa akon, tested and proven ni para sa UTI. Lalo na mahilig maginom soft drinks kag mga alat. Amo ning bagay nyo nga inumon. Ang buko nga manamit-namit.